Subalit mga kapatid, hindi po natatapos sa pagkakaroon lamang ng kaligtasan. Gusto ng Lord, habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, ay patuloy na ma-establish ang iyong relasyon sa Kanya. Kaya nga po, kapag po relasyon ang pinag-uusapan natin, meron pong malaking ginagampanan ang ating puso. Kasi sa mga relationship natin, whether to man or whether sa ating Panginoon, involved po lagi ang heart. Kaya po, nung tinanggap natin si Lord, saan ba natin siya pinapapasok? Saan natin siya pinapasok? Sa puso natin, di ba ang prayer natin, Lord, pumasok ka po sa aking puso. Inaanyayahan kita. Kaya po, nung tinanggap natin si Lord, doon nagsimula yung ating buhay espiritual. Nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Even nung hiningahan ng Panginoon ng tao, or physically nagkaroon sila ng buhay. Amen po. Kaya po napakahalaga ng ating puso. Kaya kailangan nating i-make sure na ayos ang ating puso sa Lord kasi we cannot stay in the presence of God kapag ang ating puso ay hindi maayos. Hindi mapupulfill yung sinabi ng Lord sa John 6 verse 38 to 39 na tayo ay makapanatili sa ating Ama o sa ating Panginoon kung hindi okay ang ating puso. Yan. Kaya napakahalaga po ng ating puso sa Panginoon kasi ang sabi po doon, our heart is our identity as human being. Kung sino ka, magre-reflect yan sa iyong puso. Ang sabi sa 1 Samuel 16 verse 7, people look at the outward appearance, but God looks at the heart. Saan po nakatingin ang Panginoon? Sa ating puso. Despite of your itsura, maganda o hindi masyado maganda, pero ang Lord walang nilikha na hindi maganda. Mababa ka man, mataas ka man, hindi tinitingnan ng Panginoon sapagkat ang Lord ay nakatingin sa ating puso. Ang ating mga desires, ang ating mga attitude, yung ating purpose, yung ating mga will, yung ating mga iniisip, yung ating mga attitude, ano, pati pala yung ating mga pag-uugali, kung paano tayo mag-respond sa mga situation, lahat ng yon ay nagmumula sa ating puso. Our spiritual, our mental, and physical one, all of them are rooted sa ating mga puso. Kaya nga ang sabi po dito, the condition of our heart will be the condition of our life.
Anumang kondisyon na meron ka, kahit na sa pagkakataon na ito, is siguro nakadepende sa kondisyon ng iyong puso sa kasalukuyan. Kaya, kumusta po ang ating mga puso sa araw na ito? Tayo po ba ay nandirito because mahal natin ang Panginoon? Amen? Tayo po ba ay nandirito dahil isang obligasyon sa atin na tayo ay magsimba? O nandito tayo sapagkat mahal natin ang ating Panginoon?